sakit di ay kaayo kong mahigug mata. Sa taong dili gyud para sa atua. Tawagan na lang ko sa pangalang Richard. Ug tawagan na lang pud nato ang akong uyab sa pangalang Angel. Tagaagusa na del Sur ko DJ Sam, samtang siya taga Davao City. Nagkita ming duha sa Manila. Birthday to na ako atong nga time DJ Sam. Pero nagkauyab mi, pinaagi sa cellphone, naga chat chat mi DJ Sam. Sa dihang nagkita ming duha, grabe ka kulba sa akong gibati. First na tong kita DJ Sam. Samtang nagdate ming duha, daghan siya gipang sulti sa akua Ako daghan pod kong gipang share sa iyaha. Alas 12 sa tungang gabi, i-DJ Sam nang hagad na siya nga mag-lodging house daw ming duha. Kay wa man mi masakan. Misugot pod ko DJ Sam. Sa dihang misulod na mi sa kwarto. Mi adto siya sa CR DJ Sam og nagpaaga sa tubig sa gripo. Ako samtang gahigda-higda sa katre, naghunahuna intawon. Kung unsa ka ang angay na kong buhaton. Kay ni adto nga time, Wa pagyud ko kasuway og ana-ana DJ Sam. Virgin pa ko. Mm? Sa gawas na siya og dipuli na pud sulod sa CR DJ Sam. Ako kunuhay gi ang gripo. Aron lang pud muingon siya nga gahimasa gid ko. Pero ang tinuod ana DJ Sam, nagunahuna pa intawon ko. Ugi kulbaan pagidintawon kong taman kaysa ako nang gikaingon first time na ako nga makatapad og babay. Nadugay, na mahala na lang yun ko kung unsay may tabo sa among duha. Samtang nagdug mi DJ Sam, nagistoryahanay na ay mi kung unsay plano sa among mga kinabuhi. Siya gusto niya nga mo abroad, kay aron daw matabangan niya ang iyang pamilya. Ako po'y maningkamot po kong manarbaho DJ Sam para makatabang po sa akong mga ginikanan. Wa magdugay, Iyahan akong giunhan o hikap gi sa akong lawas. Ako DJ Sam, grabing kakulba. First time lagi na ko. Wa na lang kumilihok o gipasagda na lang nako siya. Hangtod nga, ninggahi na akong akong budbud. Wa nagdugay DJ Sam, iyan na pong gihubo ang akong sinina o giromansa sa niya pag-ayo. Nibati mm -hmm. ko kagilok sa lawas DJ Sam, mm -hmm. o maong nakapamaak gyan taon ko sa akong wait. Nakaut nga agi din taon ko sa talami mo romansa niya DJ Sam. Ugtuid man, nakuha agi niya ang akong pagka-virgin. Naangkon yun niya ang akong pagkalalaki DJ Sam. Ug ako po, nakuha po na ako ang iyang pagkababay. Makaadik man dahil niyang ana-ana DJ Sam. Maong sukad ni Addo, kada Domingo na may magkita para lang dunay buhaton. DJ Sam, suka di at na nausab na pod ang akong batasan. Imbis nga sa ako ang ginikanan ko nagapada sa akong kwarta, siya na ang akong gipadalhan. Kay aron dili lang gid ko niya biyaan. Kada tulok ka adlaw DJ Sam, mupadagod ko niya og 5 mil para naa siya'y magamit. Lima kabuan ako itong gibuhat, kung wa ko giistoryahan sa akong barkada nga gibinuangan ra ko ni Angel. Dili na nako mahibawaan ang tanan na DJ Sam. Hapit ko naghikog tungod niya. Wa na ko igana mo kaon. Di na ko ganahan mo tingog og istoryahon na DJ Sam. Wa na laing yun na huna, kundi siya lang. DJ Sam, in love kaayo ko sa iya ha. Ugibuhat yun ang tanan. Gihatag na ako ang tanan sa iyaha, pero iyahaman kong gibinuangan. Bijay Sam, hangtod karon siya lang gihapon na nga kong duman. Maunang mangutana ko sa inyo hagun sa bayangay na kong buhaton. Para lang yud malimta na ako siya. Siya nga akong first time nga gihigugma. Siya pod ang babae nga first time na akong gikama hog sa imong mga followers at viewers, DJ Sam, tambagi intawon ko ninyo kay ako ng pambasahon. Kung sabay-angay na kong buhaton, daghan kayong salamat daan. Isa sa imong follower o sender po, DJ Sam, Richard.